Hi mga friends! Welcome back to my channel, Wina Simple Life. So, karon ngayon magluluto ako ng sotanghon at saka ang
Putla na wina kay kuan taas.
halo ay sardinas. Yan. Pasensya na mga friend, medyo kasi ngayon maulan sa amin. So, walang lalabas-labas pag ulan. Pag ulan, walang lalabas-labas, diba? Pag ganyan, sa bahay lang.
Bye, friends. Ay, kuan sa manok.
So, ito, sibuyas, bawang, at saka kamatis, pwede na. Siguro, marami na tong isa eh, dalawa. So, ito yung isa lang. Isa lang yung kailangan ko. So, pwede na yun. Malamig mga friends, kaya yan, jacket.
Hello, guys. Yeah. Hello, guys. Hi, guys.
Ayan. Tapos, lalagyan ko siya ng, yan, paminta. Durugin lang. Durugin lang to para mas social konti yung lasa. Yan. Konting mantika lang.
Ayaw, ano, hindi gawin na. Iyabo na, iyabo. Ayaw, pagluto, ana. Tara, oh.
Ganun lang.
Like, lasa na. Iyabo.
So, wag daw yung gamitin, sabi ni mama ko.
Iyabo na. Like, lasa na na. Prito lang na.
Ayan. Napong ko na. Palitan natin ng bago. Ayan. Bago na yung...
Prito na. Kana. Pwede. Pero kami kuan.
So, ilagay na natin yung bawang. Pasensya na mga friend, hindi ko mapakita kasi ano, masik, maano dito sa kusina. Masikip. Gisa lang ng gisa.
Tapos, ilalagay ko tong sardinas. Una, mantika. Siyempre, mantika, bawang, uh, sibuyas, tapos kamatis. Tapos, siyempre, sardinas. Tapos, ito, sayang naman, lagyan ng konting tubig. Konti lang. Kasi yung sotanghon, mga friends, anong tawag doon sa Tagalog? Kailangan mong lagyan ng tansya lang, tubig talaga kasi maano yung sotanghon eh. Yung tawag dito. Ano sa Tagalog ng musuyok, ma? Hindi ko maano yung Tagalog dun, mga friends. Yung part sa, ano ba yun, sotanghon. Ubusin dalawa, isa lang.
Ta. Gila.
So, ubusin daw. Mga friends, ubusin daw tong dalawa. Sabi ng mama ko.
Uling sa
Hmm. Pwede itong manok. Lagyan ng, ang sotanghon pwede sa manok, ganun. Kahit ano, pwede naman tong, ano, sotanghon. Minsan sa sotanghon, ano, yung pritong isda, piniprito ko muna. Tapos, yun, sotanghon na halo ko. Sarap. Okay naman. Nasa diskarte lang talaga yan. Lahat naman nas, nakukuha sa diskarte, di ba? Minsan, sardinas at saka yung udong, sarap din yun. Favorite ko din yun eh. So, wala ngayon. Meron, kasi sayang naman, may libre naman tong sotanghon kahapon, may nagbigay. So, yun. Poram sana, mabe. Lon.
Isa gas.
Ayan. Putulin lang.
Yan. Pinutol ko yung ano, kasi mahaba siya eh. Pwede nyo naman putulin. Kayo kung gusto nyo, gusto nyo lang. Sa akin gusto ko putulin kasi gusto ko ano eh, yung maliliit lang. Kasi pag naluto ito ano eh, hirap siyang sandukan yung
Iya.
ayan. Oh. Ayan. So, ganyan to. Kayo na magtansya, pwede nyo nang ilagay. Kasi kumukulo na rin yung ano, sardinas. Yung pinaglagyan ko na sila. Kumukulo na rin. Um, um, lagyan pa ng konting tubig. Kasi yung isang anak ko, gusto lang, gusto niya may sabaw-sabaw. Kaya ano, naglalagay talaga ako ng sabaw. May sabaw talaga. Kayo nang bahala kung gusto niyo lagyan ng paminta, ganyan. Or uh, lagyan ng toyo mga friend. Kunti lang naman, toyo. Kayo nang magbahala anong gusto niyo ilagay. Basta importante naman dyan eh. Lasa. Lasa nyo. Kung perfect pa. Char, perfect. Hmm. Tapos haluin lang. Masa masarap nga yung mga friend, ano, sampurado pag ulan, di ba? Mga ganun. Ula, pag ulan, sarap. Ano. Tapos, tansya lang yung lasa. Tikman natin. Yan. Okay na. Parang kailangan idagdag kasi.
Yan, malapit na. Pakita ko sa inyo mga friend yan, oh. Ayan. Pasensya na mga friend, di ko talaga maano siya. Paano ba to? Hmm. Wait lang ah. Gawa natin ng paraan. Hindi ko mapakita mga friend, pasensya na. Yung cellphone kasing gamit ko, ano.
Yung
Cellphone kasing gamit ko mga friend. Pasensya na po kayo. <laughs> Yan. So, kumukulo na. Kumukulo na siya. Madali lang naman maluto yung sutangko, sotanghon. So, mga thirty minutes. Five minutes, yun, ganun. Minutes. Sige, mga thirty minutes, five minutes. Mga ganon. Ayan. So, so maglalagay ako ng kanin para sa ano ko. Pag ako kasi gusto kong talagang may mga gan-, pag ganito, mas gusto ko may kamatis. May kamatis talaga. Ayan, okay na. Perfect na yung lasa. Mamaya mga friend, pakita ko sa inyo. Maghugas lang ako ng lalagyan. Ayan, pinatay ko na mga friends yung ano, apoy. So, ayan. So, ayan mga friends. Hindi ko mapakita kasi inyo, sa inyo yung ano kasi uh, walang ano kasi yung camera ko, yung ang tawag doon, back, pag nasa video na. So, yun lang. Uh, maraming salamat po sa panonood. Thank you. Bye. Sana ma-subscribe niyo ako and likes. Yan, salamat sa panonood.